Ayan, mga idol, mga kabarangay, magluluto tayo ng masarap na recipe. Walang iba kundi ang ating chicken wings with oyster sauce. Ayan. Siyempre, unang-una, mayroon tayong 1 kilong chicken wings. So, hinati lang natin sa gitna para madali ang ating pagluluto. Ayan, ganyan lang, mga kabarangay, ang diskarte natin. At syempre, malinis na yan at hinugasan na rin po natin yan. Una-una, timplahan muna natin ng liquid seasoning at syempre yung kalamansi, siguro mga limang pirasong kalamansi, mga kabarangay, para pangtanggal lansa na rin. Ayan, at syempre lamas-lamasin lang natin, halu-haluin lang natin para ma-mix ang kanyang asim. At syempre yung ating kunting iodized salt, paminta, ilagay na rin natin. Ating timplada. At syempre meron tayong garlic powder, ilagay na rin po natin, halu-haluin lang natin, mix-mix lang po natin. At saka i-marinate din natin kahit papano ng konti, ay nagdagdag tayo ng konting iodized salt. Ayan, haluin lang natin, mga idol. Ayan, nag-prepare tayo ng purong cornstarch. So, kakaibang ating crispy chicken rito. Dahil hindi na po tayo nagtimpla ng butter, ang atin po rito ay direkta na po. Ayan, ito na lang po tayo mag-focus sa ating chicken na ating timplada. So, ang ating cornstarch ay wala na pong timpla po yan. Plain cornstarch lang po yan. Mas maganda po yan dahil napakalutong ang ganitong diskarte ng pagpa-fried chicken. Ayan, kagaya niyan. Ayan, at balik-baliktarin lang natin. Ayan, pag medyo lumutang na yan, luto na yan, mga kabarangay, ang ating crispy chicken wings talaga naman. So, ayan na nga, luto na nga ang ating crispy chicken wings. Kita naman talaga naman parang Jollibee, mga idol. So ayan, mag-prepare na tayo sa isang kawali dahil gagawa na po tayo ng oyster sauce. Una-una, mayroon tayong bawang, siguro mga kalahating buo ng bawang. Igigisa-gisa lang po natin. At syempre yung ating isang buong sibuyas. Ayan, gisa-gisa lang, mga idol. Ayan, naglagay na tayo ng isang basong tubig. Konti-konti lang dahil iko-coat lang natin yung sauce ng konti. At syempre, ayan, naglagay na tayo ng seasoning. Isang sachet ng oyster sauce, nilagay na natin. At mayroon tayong chili soy sauce, mga idol. So kung wala po tayong chili soy sauce, walang problema. Huwag na po nating lagyan. At mayroon tayong kalahating teaspoon, ayan, ng white sugar. Nilagyan natin ng konti. At syempre, yung dalawang kutsarang soy sauce, ayan, syempre para pampalasa. Ayan, at hayaan lang natin maluto pa. At syempre, konting paminta, lagyan pa natin.
At ayan na nga, medyo palaputan na natin ng konti. Naglagay tayo ng konting cornstarch para maging malapot ang ating oyster sauce. So ayan, iko-coat na natin ang ating crispy chicken na talaga namang super crispy. Ayan, ganyan lang kasimple magluto, gumawa ng chicken wings with oyster sauce. Ayan, so kung mayroon tayong leeks or spring onion, ayan, lagyan na natin para syempre pang garnish, mga idol, para lalong masarap at mabango. At syempre kung mayroon tayong available na sesame seeds, lagyan na rin natin, mga idol. Ayan, at ganyan lang kadali magluto ng crispy chicken wings with oyster sauce. Talaga namang nasa restaurant ka nito pagka ito ay natikman natin, mga idol. Na talaga namang napakasarap ng ganitong klase ng recipe. Ayan na nga, at luto na ang ating crispy chicken wings with oyster sauce. Ayan, mga idol, at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat, mga kabarangay. Ayan, at syempre pwede na tayong kumain sa ating masarap na crispy chicken with oyster sauce. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, mga idol, ayan, order na po tayo. Nasa Shopee at Lazada na po. Loaded po sa bagnet ang ating bagnet bagoong. Ayan. So mamaya pagka-upload natin ng ating video, ilalagay po natin yung link sa comment section. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa mga umorder, nagtiwala sa ating product, ating produkto na walang iba kundi ang ating bagnet bagoong na gawa mismo ng kusinero ng barangay. Ayan.